problema. Lakas na music nyo. Mabilis nyo matakbo. Ay, oh, sorry po. Sorry. Grabe naman kayo. Pinasin siya kayo, boss. Tulog ka na ba? Hindi pa eh. Oh, sige na. Wala. mamaya alas bus pa. Bakit ikaw ba? Oh. Tulugan tulog ka na, sir. O, oh, tulog ka na, no, sir. Na, nasa, sir. Sige eh. Yado, eh, basta i-mute nyo lang yung soundtrack nyo, ha? ah. Oh, sige, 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 sir. Oh, manananggal ka ba? Hindi. Minsan nagtatanggal lang. Oh, sige. Okay, hating, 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 oh, sige. Salamat. Pa, pag ano na lang, best, may lisensya ba kayo? Meron. Apat. Apat lisensya nyo? Um, okay, pa-approve na lang, boss. Thank you, thank you. Okay, bye-bye. Okay, okay, bye-bye. Bye-bye. Saan galing yan? Uy. Si yun? Uy. Saan galing <laughs> <Atang> yun? Sabro to. Sabro tayo, boy. Bala oh oh <laughs> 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 <Atang laughs> ka dyan, patay <laughs> mo <laughs> nun.